Anak ko, Basilio, Crispin, nasaan na kayo? Ang iyong mga tinig, lagi kong naririnig. Ang iyong mga tinig, tumatawag, ngunit saan? Saan pa kayo? Ang palayok, ito ang palayok, ang nagsilbing tahanan. Ang aming kaunting pagkain. Ngunit ngayon, walang laman. Kagaya ng aking puso. Walang laman, walang pag-asa. Ang mga Guardia Civil! Mga hayop sila! Kinuha nila ang aking mga anak. Sinabi nilang magnanakaw sila, ngunit hindi! Hindi sila magnanakaw! Mga inosenteng bata! Mga anghel! <laughs> Tawa? Iyan ang gusto nilang marinig. Tawa? Ngunit paano ako tatawa habang ang aking puso ay puno ng pangangailangan, habang ang aking isip ay puno ng takot at pag-alinlangan? Ang aking isipan, naguguluhan. Ang mga tinig, lagi kong naririnig. Basilio! Crispin! Sagutin ninyo ako! Narito ang iyong ina. Nagmamakaawa. Naghihintay. Panginoon! Kaawaan niyo po ako! Ilay, gabayan mo po sa akin. Gabayan mo po ako. Ilayo mo po sa akin ang mga halimaw. At ibalik mo po sa akin ang aking mga anak. Ang aking mga anghel. Hahanapin ko sila. Kahit saan pa man sila magpunta. Hanapin ko po sila. Kahit saan pa man sila magpunta. Hanggang sa muli ko silang makita. Hanggang sa maibalik ang kapayapaan ng aking puso. Hanggang sa... Basilio! Crispin! Anak ko!